Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Pumikit tayo. Huminga ng malalim. Tahimik lang muna tayo ngayon at hayaang ang salita ng Diyos ang unang mangusap sa atin. Isaias Kabanata apatnapu, talata tatlumpu't isa. Ngunit ang naghihintay sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y lilipad na parang mga agila, tatakbo, ngunit hindi mapapagod, lalakad, ngunit hindi manghihina. Ang paghihintay, isa sa pinakamahirap gawin sa panahon natin ngayon. Gusto natin ng mabilisan, ng malinaw, ng agad-agad. Pero ang Diyos, hindi palaging nagsasalita agad. Hindi siya laging sumasagot sa parehong oras na tayo'y tumatawag. At hindi rin palaging sumasabay sa timeline na meron tayo. At doon, sinusubok ang pananampalataya. Doon sinusubok kung tunay ba tayong nagtitiwala sa Diyos. Kahit walang kasagutan, kahit tahimik ang langit, kahit parang nauuna na ang lahat habang tayo'y naiwan. Ang paghihintay ay hindi kahinaan. Sa totoo lang, ito ay lakas. Ito ay pagpili araw-araw na sabihin, Panginoon, kahit hindi ko alam ang sagot, naniniwala pa rin ako. Hindi pa ito tapos, pero alam kong kumikilos ka. Minsan, ang akala nating delay ay protection pala. Minsan, ang saradong pinto ay paraan ng Diyos para tayo'y ilayo sa kapahamakan. Minsan, ang katahimikan ay paraan para ihanda ang puso natin sa bagay na matagal niyang inihahanda. Ang paghihintay sa Diyos ay hindi oras na sayang. Ito ay oras na sagrado. Oras na pinipino ang tiwala natin. Oras na pinapalalim ang ugat ng pananampalataya. Oras na binabasag ang pagmamadali at inihahanda tayo para sa tamang panahon. Kaya kung ikaw ay nasa panahon ng paghihintay ngayon, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nahuhuli. Hindi ka nakakalimutan. Inaayos lang ng Diyos ang mga piraso ng kwento mo. At inaayos din niya ang puso mo para sa panibagong yugto. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, narito ako. Tahimik. Hinihintay ka. May pusong napapagod at nauuhaw. Pero buhay pa rin ang pag-asa. Alam mo, Panginoon, ang laman ng puso ko. Alam mo ang aking mga panalangin. Alam mo ang mga tanong kong hindi ko masabi kahit kanino. Alam mo ang bigat na pasan-pasan ko sa bawat paggising.
Alam mo rin kung paanong bawat araw ay tila paulit-ulit ang lungkot at tila matagal bago muling sumikat ang liwanag. Pero ngayon, sa gitna ng paghihintay, ang gusto ko lang ay ikaw. Ikaw na nagpapatahimik sa loob ko. Ikaw na nagpapalalim ng ugat ko kahit hindi pa ako namumulaklak. Ikaw na patuloy na gumagabay. Turuan mo akong maghintay ng may tiwala. Hindi yung paghihintay na puno ng pagdududa, kundi yung paghihintay na puno ng pagsamba. Turuan mo akong huwag tumakbo ng nauuna sa iyo. Turuan mo akong huwag ipilit ang pintong hindi mo pa binubuksan. Turuan mo akong huminga at maghintay sa takdang oras mo. Panginoon, kung ang delay ay para ako'y ihanda, salamat. Kung ang tahimik mong kilos ay para ako'y ilayo sa sakit, salamat. Kung ang tagal ng sagot ay paraan mo para baguhin ako bago ang sitwasyon, salamat. Dahil alam kong hindi mo ako pinaparusahan, inaayos mo lang ako. Gusto kong itigil ang pagiging balisa, ang pagiging padalos-dalos, ang pagiging kontrolado ng timeline na ako lang ang gumawa. Ngayon, isinusuko ko ang mga tanong, kailan? Bakit hindi pa? Ano ba ang kulang sa akin? At pinapalitan ko ito ng panalanging, Panginoon, habang wala pa ang sagot, palalimin mo muna ako. Habang sarado pa ang pintuan, ihanda mo muna ang puso ko. Habang wala pa ang tugon, turuan mo akong magpuri kahit walang nararamdaman. Hindi ko kailangan ng sagot para sumamba. Hindi ko kailangan ng resulta para magsaya. Hindi ko kailangan ng katuparan para maniwala. Ang kailangan ko lang ay ikaw. Panginoon, gusto kong maramdaman kang muli. Sa gitna ng katahimikan, pabulong mong ipaalala, Anak, naririto pa rin ako. Hindi kita iniwan. Tulad ng sabi sa Awit animnapu't dalawa, lima hanggang anim. Tanging sa Diyos lamang ako maghihintay, sapagkat sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa. Siya lamang ang aking tagapagtanggol at kaligtasan, hindi ako matitinag. Panginoon, hayaan mong ang buhay kong ito'y maging larawan ng pananampalataya na marunong maghintay. Yung pananampalatayang hindi bumibitaw kahit may tagtuyot. Yung pananampalatayang lumalalim kahit hindi umaani. Yung pananampalatayang hindi nagpapakita para sa iba, kundi nagpapasakop para sa iyo.
Ama, hindi ko alam kailan darating ang kasagutan. Pero ngayon pa lang, sinasabi ko na, salamat sa paghihintay na ito. Dahil dito, natututo akong umasa, natututo akong manahimik, natututo akong magmahal sa iyo, hindi lang dahil sa sagot, kundi dahil sa presensya mo. At ngayon, Panginoon, habang naghihintay ako, ito ang panalangin ko. Bigyan mo ako ng kapayapaang hindi kayang sirain ng tanong. Bigyan mo ako ng pananalig na mas malakas kaysa sa timeline ko. Bigyan mo ako ng pananaw na hindi laging naghahanap ng sagot, kundi laging naghahanap ng iyong tinig. At kung darating na ang sagot, huwag mo akong hayaan na maging mayabang. Hayaan mong sa bawat tagumpay, ikaw pa rin ang luwalhatiin. At kung hindi man ito dumating sa paraang inaasahan ko, turuan mo akong magpasalamat pa rin. Panginoon, sa paghihintay natututo akong sumuko. Sa paghihintay, natututo akong magmahal. Sa paghihintay, natututo akong lumapit. At ngayon, inilalagay ko sa paanan mo ang lahat. Ang tanong, ang oras, ang plano, ang pangarap, ang pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung tumagos ito sa puso mo, itype mo lang ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung nasa panahon ka ng paghihintay ngayon, i-comment mo lang ang panalangin mong gustong isuko. Ipinapangako naming ipagdarasal ka. Ang paghihintay ay hindi kabiguan. Ito ay bahagi ng kwento na isinusulat ng Diyos mismo. Pagpalain ka nawa ng panibagong lakas, pananampalatayang matibay, at pusong marunong maghintay sa Diyos. Ngayon, bukas, at magpakailanman.